Pinya ay sa jud daw ikatag kay ang mga nata sa kuan ba pag pinya nata pinya tanan.
Ikaw? Sige, tutong mo.
Aman mo magpabugnaw dali ra?
Isa ba?
Ah, dito.
Daan.
Kami?
Sa
Good morning po mga kaboks, good morning po sa ating lahat. Ngayong araw, andito ho tayo mga kaboks sa napakalawak ho na pinyahan. And ngayong araw mga kaboks, masaksiyan ho natin gaano ho kaganda ang pinya ho dito sa Bukidnon. Isa to sa pinaka-favorite na dinala namin dun sa Pampanga mga kaboks, isa sa nagustuhan ho nila Tatay Ram, Ate Jack at ang buong Manalastas family na napakatamis ho na pinya. Ang tawag dito, ibang-iba daw ho sa pinya ho nila nung nagdala ho tayo ng pinya dun sa Pampanga. At syempre ayun, kasama ko po pala si Mrs.
Hello po mga kaboks.
Ayun, naka-helmet pa. Dahil bumisita lang ho kasi kami dito mga kaboks. Gusto ho naming masaksihan o
Oh, kung paano mag-harvest ng pinya.
oo, gaano ho kaganda ang pinya dito. At syempre andito si Ate Impol, oh. Ayan, ganyan lang ho ang pagpipitas ng pinya.
Hello po.
Unsa may yung posisyon karon?
Counter.
Ayan, counter. Eh, kana imo ra karon gipangiyap?
Leader. Wala. Leader ba? Leader.
Ah, okay. Siya yung leader ngayon dito sa grupo nila. At ito ho ang pinya, ang napakagandang pinya.
Ganyan lang mag-harvest. O, pakita, eh, tanawa si Jason, nagyan sa niya pagtangtang ang tingnan mo yung
Ayun oh, wow, grabe. Tingnan niyo mga kaboks gaano ho kaganda ang ano.
paborito ni Ate Jack mga kaboks.
Oo, kasi napakatamis ng pinya ho dito sa Bukidnon mga kaboks.
Meron kang kanal ba ito?
Kasi dito lang sa Bukidnon matitikman yung matamis na pinya. Tsa!
Oh, yes, tama. Grabe. Ano na yung mga nanghigda, Paul?
Wala na na siya.
Sa hangin?
Di siguro. Nag-lodge na. Wala mo pa sa twine.
Ayun, no, naman ito ay nakapalibot, ani ba? Ang galing nilang magpasa ng pinya. Oh.
Ayan yung trabaho ni Bonnie mga kaboks na hindi niya kinaya.
Oo, ito yung trabaho ni Bonnie na hindi niya kinaya. Ang dami pa namang mga babae pala dito, eh, no?
May buntis pa nandun, oh.
Ah, may buntis.
Mm.
Ang galing.
Naagyan na nila niya? Lakawan lagi. Ha?
Meron mapanghinog sa tanan.
Ang lawak ko ng pinyahan dito mga kaboks. So, pakita ko lang ko sa inyo gaano kalawak.
Dala ka ng drone.
Dili ra siguro tataman oy. Dili ra tataman.
Ganyan ho kalawak ang pinyahan dito mga kaboks. Hindi lang ito ang pinakamalawak. May lugar pa na mas malawak pa nito. Ayun nga lang, yung trabaho nila talagang kahit konting lilim wala ho mga kaboks. Napakainit ho ng pinyahan. Mainit ho talaga. Kagaya ngayon, napakalinis pa ng kalangitan. Walang kalilim-lilim. Saka lang ho maliliman sila pag ano, break time. Na ba mo break time, Paul? Panood to. Grabe, no? Ayan, si Che. Parang ano si Che, ah.
<laughs> Ito lang muna ngayon sa ngayon mga kaboks.
<clears throat> Ayan po mga kaboks, may dala po kami kahit papano ng juice at saka tinapay.
Bukas litson yung dadalhin natin.
Wow, sana all, no?
20.
So first time ho namin makisabay sa kanila. So ganito lang ho sila, saka lang ho sila naliliman mga kaboks pagka nagpahinga. Ay, ikaw na ng juice, Paul.
Ligo na lang.
Yan, prepare lang ho muna nila yung palamig para makapag-snack sila kahit papano.
Agi sa determine.
Yan, pagdismisahan na nila yung dala natin mga kaboks. First time ho nating makisabay dito eh. Baka susunod meron na tayong bandala. Baka may dala na tayong sako. <laughs> Para sa pinya.
390.
Kay magbalhin ta. Pan.
Ah.
Be, ako tigtagay diri be. Oh, kinsa pa inom?
Ay, kuan dia oh, pasa-pasa dia oh.
Linya. Be, isa.
Sige, naitig ko na to.
Be, itlog nito, be.
Pasa dia sa nga.
Ito lang sa ani.
Oh, kadiya.
Sa oh, baso.
Hala ka, dili na nadaot ng mga basuwa. Tag 5-5 lang ni, 5-5 lang ni ha.
Ah.
Kaya yung driver ha, kay aron di mo mabunog kung niya inigbalhin.
Hoy! No. Tang!
<laughs>
Yata na isang ba?
Ang driver ay kalimte.
Gamay ra gid kayo ni among mahatag karon.
Pasa na dito.
Ay, ko isa pol din.
Yata bilis na.
Na, kana. Oh, double ba na imong baso nang?
Bebe, bebe.
Thank you.
Ah, kayo.
Be.
Kaloy ang ta sa kunot balik nato. Dili na to sa kunala.
Sako na para sa kwan, pinya.
Be, be baso palit niya mo ay.
<laughs>
Be, baso.
Pag ko baso.
Sus, inom sa diri boss oh.
Be, baso pa kan sir.
Tagay kong kwan dami.
Oh.
Baso sir be.
Dia dai, ban dia.
Baso sir be. Sir.
Baso be.
Baso sir.
Dire, mangayo.
Oo, kamuray. Bira di oh.
Uli.
Sir, ginalon sir.
Grabe ang lawak ko ng pinyahan dito mga kaboks.
Isa pa may baso dia oh.
Grabe. Tingnan nyo pa dito mga kaboks, so, pinyahan din to. Oh, di ba? Ganyan ho kalawak yung pinyahan dito at nasaksihan naman ho ni na Tatay Ram ng buong Manalastas family kung gaano ho kasarap ang pinya dito sa Bukidnon nung dinala natin sa Pampanga mga kaboks. Napakatamis ho ng pinya dito, walang katulad ng pinya dito mga kaboks. Ito, ang daming bunga oh.
Come on, sir be.
Duha ka baso ako kay duha mi mag-inom.
Ito, tingnan nyo mga kaboks, meron pang buntis.
Duha ka buok ang
Madam, okay ra ka sa pag-harvest, madam?
Sir, mana? Sir, oh.
okay ra.
Baba pinalan.
Okay ra, sir.
Bug, naingon na kasulti na nimong bata si Munti, nasuko na na ba kasi katusok sa
Okay na lang.
Sa bayad.
pinya.
Kamot sir kay dugang kuan.
Yan ho yung buntis mga kaboks. Siya po yung buntis na nakikiharvest din ng pinya.
Awan.
Sampai way baso.
Baga. War ba tayo uwan?
Ay ka CRD.
So ito po mga kaboks, dito ho ako sa... Ayan, dito ako sa taas ng sasakyan. At ngayon mga kaboks, yung pinag-anuhan natin kanina, yung mga nag-snack kanina, lumipat na ng area. Ganito pala yung trabaho dito, palipat-lipat sila. At ngayon, ito yung naglo-loading. Ayan, manual lang din to, manual. Oh, ganyan ho ang proper na pagpasahan ng mga pinya, pagkakarga o paglo-load. Oh, hindi ho bihira ang trabaho nila mga kaboks. Grabe. Ayan oh. Yan ho yung hinarvest nila kanina. Oh, iba yung nag-harvest, iba yung maglo-load.
Ang daming pinya mga kaboks, tingnan nyo. So itong pag-harvest nila dito, breaking pa lang to mga kaboks. Kumbaga selection pa lang. Hindi pa gaanong marami yung nakukuhang pinya. Ayan si Mrs. Oh. <laughs> Diba? Tapos dito mga kaboks, tingnan natin kung paano nila ipapile yung pinya. Silip ako dito. So ganyan naman ang proper na pag ano dito mga kaboks sa pagpapile ng pinya. Oh. Ito dito, wala pang na-harvest to dito, wala pa. Pila sulod sa isa ka box, ma'am?
Depende sa kadagkuan sa pinya, sir.
Ah,
Ay 700 or clearing siya moabot siya og 800 kapin.
800 gagmay ng clearing, no?
Ah.
Pero ingon ani nasa mga 700 kapin.
Ah, 700.
Hmm.
Grabe, sarap ng pinya nila dito mga kaboks. Kayo ba mga kaboks, ano yung masasabi nyo sa nasaksihan natin ngayong araw na napakagandang pinya dito sa Bukidnon? Number 1 to mga kaboks na napakatamis na pinya sa buong mundo. Char lang ho mga kaboks, pero talagang literal ho na napakatamis ng pinya ho dito mga kaboks. Nasaksihan ho yan ng buong Manalastas family. Kaya eto, napakita na natin kung saan galing ang pinya at gaano kaganda ang pinya dito sa Bukidnon. At ayan, ang mission namin dito mga kaboks, eto nga, nagbigay kami ng konting palamig, nagtimpla tayo ng juice, at nagpakain tayo ng tinapay for snack nila. At hindi lang ito ang mission namin mga kaboks dahil gusto namin makapagserbisyo sa kanila. Kasi nakikita namin yung pagod, yung pagsisikap nila at yun nga, may buntis pa yun, no? At yun lang, soon mga kaboks, sana suportan nyo pa rin ang aming misyon na makapaggamot, makapagserbisyo ng kahit anong pwede nating iabot sa kanila, like magluto tayo ng ulam, ihatid natin dito sa kanila, masaksihan natin kung gaano sila kasaya. Dahil ngayon, napakasaya na nga nila mga kaboks na meron tayong dinalang snack, meron tayong juice at tinapay na napasnack natin sa kanila. Kaya yun, sana suportahan nyo pa rin ang ating misyon. Dahil alam kong isa din sila na yun bang kahit sa simpleng bagay meron tayong maiabot sa kanila, masaya na ho sila lahat. At yun lang, sikap lang, tiyaga lang sa buhay. At soon, sana makabalik pa tayo dito sa kanila, dito sa Pinyahan. At yun lang mga kaboks, dahil tanghali na. So, sana nag-enjoy pa rin kayo sa ating simpleng video. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta. At ingat po kayo lagi. Ingat po. Bye-bye. Peace.